Ang James Webb Space Telescope ay ang kasalukuyang pinaka-sophisticated astronomical observatory na nang i-exist.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Kamakailan lang, napadpad ang atensyon nito sa area ng K2-18b, isang napakalayong exoplanet na nagpalawak ng husto ng ating pang-unawa sa agham ng mga planeta. Matatagpuan humigit kumulang 120 light years away sa konstelasyon ng Leo. Ang K2-18b ay nasa habitable zone ng bituin nito, kung saan ang planetang ito ay pinaniniwalaang nagtataglay ng tubig batay sa pagkakatulad ng posisyon nito sa ating planeta mula sa ating araw. Gamit ang kanyang mga makabagong instrumento, natuklasan ng James Webb Space Telescope ang mga molecule-based carbon gaya ng methane at carbon dioxide sa atmosphere ng planeta, na posibleng nagpapahiwatig ng isang environment na maaaring sumuporta ng buhay na nilalang. Ang komposisyon ng atmosphere ng K2-18b ay hindi katulad ng anumang matatagpuan sa ating solar system. Ang kawalan ng ammonia at pagkakaroon ng presensya ng water vapor ay nagmumungkahi na ang K2-18b ay maaaring isang exoplanet na may malawak na karagatan sa ilalim ng makapal at mayaman sa hydrogen na atmosphere. Ang nakakaintrigang senaryong ito ay nagbukas ng posibilidad ng isang mundo na may tubig kung saan maaaring mayroong mga buhay na nainirahan dito. Ang potensyal na pagtuklas ng dimethyl sulfide, isang kemikal na kaugnay ng mga biological process na nangyayari dito sa ating mundo, ay lalo pang nagpapatibay ng potensyal na kakayahan ng K2-18b na magtaglay ng buhay. Habang patuloy ang mga obserbasyon ng James Webb Space Telescope, ang K2-18b ay sumasagisag ng pag-asa sa ating paghahanap para sa buhay sa ibang planeta. Pinapalawak ang ating kaalaman sa mga malalayong planeta at posibilidad na masagot kung tayo nga lang ba ang nabubuhay sa buong universe.